I was wrong when I hurt you. Do you have to hurt me too? Did you think revenge will make it better?
Mahinang batang babae lang ba ang kaya nyo? Ani ni Precious, ang panganay na anak ng mag-asawang Apollo na sina Fego at Kesha. Kasama nito sina Violet, Althea, Rafaela, Annalyn at Jessie. Bago pa man makabunot ng baril ang mga kalalakihan, ay nauna na ang mga angels. Napapasigaw na lamang si Emma dahil sa napakaingay ng putukan ng baril. "Precious, ilayo mo na siya dito," utos ni Rafaela sa kasama. Kaya naman kaagad lumapit iyon kay Emma. Nagulat pa ang dalagita at nanginginig pa rin sa labis na takot. "Huwag kang matakot, mga kaibigan kami ng kuya mo," ani ni Precious. "Kuya? Si kuya? Nasa loob si kuya? Tulungan niyo si kuya at Ate Elise," ani ni Emma. Umiiyak ito at sobrang lamig ng buong katawan nito. Kaya naman nilagyan ni Rafaela ng pampatulog ang panyo nito at ibinigay iyon kay Precious na siyang ipinaamoy nito kay Emma, dahilan upang makatulog ang dalagita. "She's in trauma. Ilayo mo na siya dito, Precious," ani ni Rafaela. At nauna na itong pumasok sa loob upang hanapin sina Elise, habang ang ibang mga kasamang angels ay tuluyang naubos ng mga ito ang mga tauhan ni Amir. "Ako ang patay sa mama mo. Walang kasalanan sa iyo si Elise, kaya pakawalan mo siya," ani ni LJ sa lalaki. Subalit napailing na lamang ito tsaka hindi na napigilang mapaiyak. Nang makabawi si Amir sa nalaman, ay tiningnan nito ng puno ng galit si LJ. "Ikaw ang sa mama ko? Pwes, ngayon ipaparamdam ko sa iyo ang mawalan," galit na sabi ni Amir. Kaya naman napapikit na lamang si Elise habang si LJ naman ay nanlaki ang mga mata nito. "Huwag!" malakas na sabi ni LJ. Pagkatapos ay tuluyang bumagsak sa sahig ang mga tuhod niya matapos niyang subukang tumakbo palapit sa babaeng mahal niya. "Elise!" malakas na sigaw ulit ni LJ. Kasabay niyon ang magkakasunod na putok ng baril. Nakita ni LJ na bumagsak si Elise sa sahig habang ang lalaki naman ay nilabasan ng nito. Pagkatapos ay malakas na bumagsak ang katawan nitong tadtad ng bala mula sa likuran. Nilipat ni LJ ang tingin kung sino ang nagpaulan ng bala sa katawan ng lalaking kalaban. Nakita niya si Mr. JP Dalgan pala ang nagpaulan ng bala sa likod ni Amir. Nagmadali itong lumapit sa kanila tsaka niyakap ang dalaga na namumutla. "Elise, sweetie, my princess. Nandito na ang daddy. Elise, huwag kang pipikit," Ani ni Mr. JP Dalgan sa anak. Nang makita naman ni LJ na bumabagal ang paghinga ni Elise ay mabilis nitong kinuha sa braso ni Mr. JP ang nobya. "Tito, si Elise, tito, she's not breathing." Nagmamadaling sabi ni LJ habang buhat ang dalaga. Kanina lamang ay dahil sa pag-aakala ni Elise na iyon na ang huling buhay nito ay pumikit na lamang siya at hinihintay ang pagbaril ng lalaki sa ulo niya. Subalit nang may magpaulan ng bala sa likuran ng lalaki ay sobrang nagulat si Elise. Kasabay rin niyon ang pag-atake ng hika ng dalaga. Sobrang nagdurugo na rin ang sugat nito sa binti at balikat, kaya naman tuluyang nanghina ang katawan ni Elise at hindi na niya kayang labanan ang hika nito. "LJ, dito, dito bilis," saad ni Rafaela nang makasalubong nito si LJ na buhat ang kaibigan niya. Mabilis tinakbo ni Rafaela ang sasakyan tsaka hininto sa harapan ni LJ at dali-dali nitong pinaharurot ang kotse. Kaagad naman sumunod si JP kasama ni na Lino habang ang mga Apollo Angels ay naiwan pa rin sa lugar na iyon dahil kailangan muna ng mga ito linisin ang lugar bago iwan. Kailangan walang maiwang sa lugar ng pinangyarihan. "Elise, gumising ka please, gumising ka sweetheart. Huwag kang bibitaw please, Elise." Pakiusap ni LJ sa nobya. "Rafaela, bilisan mo!" Sigaw ng binata sa kaibigan. Kaya naman halos paliparin na ng dalaga ang kotse dahil sa sobrang bilis. Halos madapa pa si LJ nang buhatin nito papasok ng hospital ang nobya. "Please save her. Elise, lumaban ka." Pahabol ng binata nang kunin ng mga nurse si Elise. "Hanggang dito na lang po kayo." Pigil ng mga ito. Kina LJ nang mabilis ipasok ng mga ito sa emergency room si Elise. Napahilamos ng mukha si LJ, tsaka napasabunot ng buhok. Kahit ang pinakaayaw niyang makita siya ng ibang tao na umiiyak at mahina, ay hindi na napigilan ni LJ ang kanyang sarili. Sa mga oras na iyon ay hindi makapag-isip ng mahinahon ang binata. Balisa ito, hindi mapakali, minsan ay tatayo, minsan ay uupo. "LJ, kumalma ka. Matapang si Elise. Lalaban siya." Ani ni Rafaela. "Cham, paano ako kakalma, Rafaela? Kung alam ko nung nasa sasakyan pa tayo, ay hindi na siya humihinga. Wala na siyang pulso nung ipasok sa emergency room." Malakas na sabi ni LJ na ikinalaki ng mata ng babae. Hindi iyon alam ni Rafaela, kaya nagulat ito sa sinabi ni LJ. Hindi makapaniwala si Rafaela sa narinig kaya naman ay napaupo ito at napatulala. Ilang segundo lamang ay tuluyan na itong napaiyak. Nagsidatingan ang pamilya Dalgan, gayon rin ang mga Santiban. Halos magkasabay ang mga ito sa pagdating.
LJ, where is my daughter? Anong nangyari? Umiiyak na sabi ni Mrs. Elma. Nang hindi makasagot si LJ ay bumaling ito sa umiiyak na dalaga. Rafaela, kamusta ang anak ko? Muling sabi ni Mrs. Elma, ngunit parehong hindi makasagot ang dalawa. Habang si Mr. J. Pidalga naman ay napasuntok sa pader dahil ayaw nitong tanggapin ang sinasabi ng kalooban na posibleng wala na ang panganay na anak niya dahil sa nakikitang emosyon nina LJ at Rafaela. Tita, nung dalhin namin dito si Ellie sa hospital, ay hindi na po siya humihinga. Nahihirapang sabi ni Rafaela dahil patuloy pa rin ito sa pag-iyak. Sa narinig ay tuluyang bumagsak si Mrs. Elma na kaagad namang nahawakan ng dalawang anak nitong lalaki na sina Ethan at Elias. Umuwi pa ang mga ito mula sa London nang mabalitaan ng mga ito ang nangyari sa Ate Ellis nila. I'm sorry, ginawa na namin ang lahat. Pagdating pa lamang ng pasyente ay wala na po siyang pulso. Na siya nang dalhin niyo siya dito. Ani ng doktor nang lumabas ito ng emergency room. Hindi, hindi, hindi pa patay ang anak ko. Hindi, nagsisinungaling ka lang. Hindi, bawiin mo yung sinabi mo. Umiiyak na sabi ni Mrs. Elma. Halos kakagising lang nito mula sa pagkahimatay, muli na naman itong umiyak tsaka napayakap na lamang ito sa asawa. JP, sabihin mo hindi totoo, di ba? Hindi patay si Ellis. Ani ni Mrs. Elma. Halos namamaos na ito sa kakaiyak. Maging ang mga kaibigan ni Ellis at ang pamilya Santiban ay naroon rin. Umiiyak ang lahat. Habang si LJ naman ay hindi na napansin ng mga kasama ang pagpasok ng binata sa emergency room. Pagpasok ni LJ ay nakita niyang tinatanggal na ng ibang nurse ang ibang mga gamit at nang akmang tatakpan na ng isang nurse ng puting tela si Ellis ay pinigilan niya ito. Don't, huwag muna, ani ni LJ sa paos na boses. Ginamot na rin ang kanyang sugat pagkatapos ay hindi na siya nagpahinga pa at bumalik kung nasaan ang babaeng mahal niya. Naupo si LJ sa tabi ng babaeng mahal niya. Sobrang putla ng mukha nito, subalit napakaganda pa rin nito. Ellis, bakit naman ganun? Bakit ka nandyan? Gumising ka na oh. Huwag mo naman akong biruin ng ganito. Ellis, hindi ko kaya, pakiusap naman oh. Bumalik ka na. Di ba magpapakasal pa tayo? Yung wedding gown mo, inuumpisahan na ang design. Di ba sabi mo babawi ka? Sabi mo magiging good girl ka na? Ellis, gusto ko makita yun. Gagawin mo pa lahat ng mga promise mo sa akin, Ellis. Please, Ellis, hindi ko kaya, wag muna. Ani ni LJ at hinagkan ang kamay ng babaeng mahal niya. Tsaka tuluyan ang umiyak ng malakas ang binata. Tumayo siya at niyakap ang wala ng buhay na si Ellis. Niyakap ito ng mahigpit ni LJ at pinaghahalikan ang pisngi ng babaeng mahal maging ang labi ng dalaga. Pagkatapos ay muling napahagulhol ang binata. Pumasok na rin ang pamilya ng dalaga. Si Mrs. Elma ay dalawang beses nang hinimatay, kaya si Mr. JP lamang kasama ng dalawang anak na lalaki ang naroon maging ang pamilya Santiban. Habang ang mga kaibigan naman ng dalaga ay nasa labas lamang at lahat ay nag-iiyakan. Samantala sa kabilang dako naman ay naglalakad si Ellie sa napakagandang lugar na punong-puno ng bulaklak. Napangiti ang dalaga nang makakita siya ng paru-paro at dumapo iyon sa kulay dilaw na bulaklak. Gustong-gustong hulihin iyon ng dalaga kaya naman sinundan nito ang paru-paro hanggang sa mapunta siya sa lugar na nagtataasan at naglalakihang mga puno. "Elise, bumalik ka. Huwag mo kaming iwan, anak," ani ng lalaki. Kaya naman napahinto sa paglakad ang dalaga at hinanap ang boses na iyon. "Ate, umuwi kami para sa iyo. Ate, nandito na kami ni Elias. Please ate, huwag mo kaming iwan." Ani naman ng isang boses. "Sino kayo? Nasaan kayo?" Ani ni Elise at pilit hinahanap ang mga boses na naririnig niya. "Elise, mahal na mahal kita. Hindi ko kakayanin, hindi ko to kayang tanggapin, Elise." Saad naman ng isa pang boses ng lalaki. Nakakarinig ng nag-iiyak ang mga tao si Elise, kaya naman napatakip siya ng kanyang tenga tsaka napayuko. "Tama na ang iingay," ani ng dalaga. "Tumayo ka, bumalik ka," ani ng babae na nakatayo sa harapan ng dalaga. Maganda ito subalit hindi ito kilala ng dalaga. "Sino ka at saan ako babalik?" Naguguluhang sabi ni Elise. Ngumiti naman ang babae at hinawakan nito ang pisngi ni Elise tsaka mahinang hinaplos. "Malalaman mo rin," ani ng babae at napatingin ito sa liwanag na lumitaw. Sobrang nakakasilaw iyon kaya naman napahawak si Elise sa kamay ng babae. "Teka, saan ka pupunta? Huwag mo akong iwan mag-isa dito," ani ni Elise nang tumalikod ang babae at humarap sa liwanag. "Tapos na ako dito, Elise. Matatahimik na ako. Kaya oras na para umalis na ako dito," ani ng babae subalit hindi pa rin ito maunawaan ni Elise. "Hindi po kita maintindihan. Kung saan po kayo pupunta, sasama ako. Ayaw kong maiwan mag-isa dito," ani ni Elise at hinawakan ng mahigpit ang kamay ng babae. Muling ngumiti ito at hinaplos ang kamay ng dalaga na nakahawak dito. "Hindi mo pa oras, Elise. Bumalik ka na dahil hinihintay ka na nila," ani ng babae at niyakap muna siya nito bago tinalikuran tsaka naglakad sa nakakasilaw na liwanag. Muling niyakap ni LJ ang babaeng mahal niya. Ayaw pa rin niya itong isuko. Hindi niya matanggap ang pagkawala nito. "Sasamahan kita, hintayin mo ako," ani ng binata. Naisip niyang tapusin na lang ang sarili dahil ganun pa rin ang mangyayari, ikakamatay niya ang pagkawala ng babaeng mahal niya. At upang makasama pa rin niya ito, ay sasamahan niya ito sa kabilang buhay. Mahinang ungol ng babae ang narinig ni LJ.
Kaya naman napatingin siya sa nobya niyang wala ng buhay. Hindi alam ni LJ kung guni-guni lang ba niya na narinig niyang umungol si Elise. Muli niyang niyakap ang nobya at sa pangalawang beses ay muli na naman siyang nakarinig ng pag-ungol. Sigurado siyang si Elise ang umungol na iyon. Kaya naman tiningnan ulit ni LJ ang nobya at gano'n na lamang ang paglaki ng mata niya nang makitang gumagalaw ang pilik mata ni Elise. Maging ang ibabang labi nito ay gumalaw rin. Napatayo si LJ at kinurap-kurap niya ang mata upang siguraduhin hindi siya nagmamalikmata. Kinurot niya rin ang sarili upang malamang hindi siya nananaginip. Nang tuluyan ng magmulat ng mata, ang babaeng mahal niya ay napasinghap si LJ at muli na naman siyang napaiyak. Iyak na labis na kasiyahan. "Elise, you're back. You're back. I love you. I love you so much. Thank you dahil bumalik ka. Thank you." Paulit-ulit na sabi ni LJ at niyakap ng mahigpit ang babaeng mahal na mahal niya. Napatayo ang pamilya Dalgan maging ang mga Santiban, kasama na ang mga kaibigan nilang naroon sa labas at naghihintay sa pag-asikaso kay Elise. Napatayo ang mga ito at nagtataka nang makita nilang malawak ang pagkakangiti ni LJ nang lumabas ito ng emergency room. "Lino, pakitawag ang doktor, bilis!" Mabilis na utos ni LJ na siyang sinunod kaagad ng kaibigan. "Bakit, LJ?" Nagtatakang sabi ni Mr. JP Dalgan. Namumula ang mga mata nito habang nakaalalay sa asawa nitong umiiyak pa rin. "Tito, tita, si Elise po," ani ng binata, kaya naman napakunot noo sina Elma at JP. Nagtataka ang mga ito sa nakikitang kasiyahan sa mukha ng binata. "Bakit, LJ? Anong nakakatuwa?" Ani ni Rafaela. "Si Elise, she's back. Buhay si Elise." Masaya ang pagbabalita ng binata. Nanlaki naman ang mga mata ng mga ito at halos magkasabay na tumayo at mabilis na pumasok. Napatakip ng bibig si Mrs. Elma at masayang napaluha ang mga mata nito. Kaagad nitong niyakap si Elise kaya naman mahinang napaungol ang dalaga. "Ma, ang sugat ko masakit," ani ni Elise sa paos na boses. Kaya naman humiwalay si Mrs. Elma at napayakap na lamang sa asawa. "Elise, kahit kailan talaga, napakahilig mong asarin at takutin kami. <laughs> Nakakainis ka," ani ni Amara. "Oo nga, halos isang balde na yung mga luha ko. Gagi, pinagtripan mo kami," saad ni Kela at nakangiting pinunasan ang luha. "Huwag mo na ulit kaming tatakutin, Elise. Tingnan mo oh, ang pangit na ni Leia. Kumalat ang maskara niya," saad ni Violet at mahina silang natawa nang makita ang mukha ng isang kaibigan nila na nagkalat ang maskara at makeup nito.
My princess, anong nararamdaman mo? Sabihin mo kay Daddy, may gusto ka bang kainin or... Wala, Dad, I'm okay now. Huwag na po kayong mag-alala, hindi naman ako mawawala eh. Kung makaiyak kayo para na kayong namatayan ah. Saad ni Elise. Eh namatay ka naman talaga ng 3 oras, ate. Ani ni Elias na ikinalaki ng mata ni Elise tsaka nagtatakang nilingon ang mga magulang. Tumango ang kanyang ina bilang pagsagot. Kaya naman ay hindi makapaniwala si Elise sa narinig. Abangan niyo po ang susunod na kabanata. Thank you and God bless.